Okay.
Kung may tracing name ay mayroon nga ding tracing chart. Charis, sari-sari nang nalalamang tawag na iyan. Ay hindi ko nga kasi alam kung anong tawag din sa aking ginagawang are, kaya iyan tracing chart na laang ang itatawag ko. At tulad nga ng inaasahan, iyan itar papel laang at diyan naman bihasang-bihasa ang mga maestrang katulad ko ang paggawa ng tarpapel. At para nga iyan imatibay-tibay ay are gagamitan ko ulit ng aking low budget laminating machine ang aking packing tape, charis. At ari nga at tapos na nating i-packing tape ang ating tarpapel. Harap at likod na iyan para matibay-tibay. Ngayon naman ay lalagyan natin ng plastic cover dahil iyong plastic cover iyon ang magsisilbing sulatan ng mga bata. Ang ginawa ko nga diyan ay yung part lang ng susulatan ng mga bata ang aking lalagyan ng plastic cover. Pero ikaw kung gusto mo namang buo ay maaari naman. Eh, bakit nga ba kailangan pang lagyan ng plastic cover? Eh nakapacking tape naman na iyan. Eh, ganito kasi iyon, digat ang packing tape ay putol-putol. Kapag nagsulat ang bata, iyong ink na mailalagay doon ay may mga sisingitan, hindi tulad ng plastic cover diretso. Siyempre, yung mga sisingit-singit na mga ink na iyon, mahirap na iyong burahin. Papangit na, makalat ng tingnan, hindi mo na magagamit sa susunod pang mga taon. Hindi tulad ng plastic cover, dire-diretso laang iyon, walang sisingitan, walang matitira kapag iyong pinunasan. At ma-share ko nga lang din sa inyo, maaari nyo din gamitin ang ideyang ito hindi laang sa pagtitrace ng mga linya. Maaari nyo din itong gamitin sa pagtitrace ng letters, numbers, at kung ano-ano pang gusto nyong pabakat sa mga bata. May mga bata nga kasi na mas active sila sa mga gawaing pangpisara kaysa sa mga gawaing pangpapel. Ang ibig ko bang sabihin, excited silang mag-trace sa blackboard or sa chart kaysa sa mag-trace sa kanilang mga notebook. Ay, ari iba sila ang naman sa aking sariling karanasan ha. At ari na nga ang aking DIY tracing chart.
Very good. Ah. Okay. Ah, sige, go. Okay, very good. Ah. Okay.
Okay. Okay, very
At syempre, kayang-kaya iyang burahin ng aking pangmalakasang basahan. Ang aking DIY whiteboard marker eraser na gawa sa t-shirt ng aking anak, Charis. Ari mas madaling gamitin kaysa sa mga eraser na nabibili diyan sa mga tindahan. At kapag mahirap na ngang burahin, alkohol laang ang katapat niyan. Nako ne.